Mga lalaking nakarelasyon o na-link kay Yen Santos. Number 10, Joseph Marco, sa seryeng Pure Love, napabalita noon ang off-screen romance ng dalawa. Number 9, Sam Concepcion, inamin ni Yen noon na siya ay nagkakagusto o crush kay Sam. Number 8, Derek Dondon Santos, sinasabing may ugnayan ang dalawa dahil sa pagiging malapit nito sa isa't isa. Number 7, Albert Martinez, nagsimula ang usap-usapan ng makitang magyakapan ang dalawa. Number 6, Jericho Rosales, nagsimula silang magkatambal sa seryeng Halik. Number 5, Enzo Pineda, nalaman na may past relationships ang dalawa dahil sa larong Truth or Dare. Number 4, Aaron Villaflor, inamin nga na nag-date sila pero nawala na lang ito ng paunti-unti. Number 3, Jason Abalos, napabalita noon na nag-date sila, ngunit inamin ni Yen na umabot lamang na 4 na buwan ang kanilang relasyon. Number 2, Paolo Contis, si Yen ang napabalitang dahilan maghiwalay ang Paolo Contis at LJ Reyes at nagkaroon pa sila ng anak ng aktor. Number 1, Albie Martinez, usap-usapan ngayon na kinakareer na ni Yen ang pagiging other woman o kabit.